Dali! Bibidyohan ko nga! Binibidyohan ko na kayo. Hoy.
Put your hands up.
Maingay, ang ingay nyo, maingay ko pa kita.
In the club.
Ingay, tama na yan. Game. So, ang gagawin nila, sila muna. So, 1,
Sige, videohan natin sila.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Sino?
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ayun na,
Alis sila. Sino unang magka-cartwheel?
Sila po.
lungkot eh, no?
3, 4.
Pareho ba kayong right?
La la la.
Sino mas ano ka?
Ay, gawa tayong kwento.
Sino?
Sino ba tahimik? Si Jervic, si Jervic. Ano ginagawa nila? <laughs> Nangyayari?
Huwag kami Basti! Gumagawa kami ng storya.
Si Alvin. Naburo na nga. Nasaan na ba yung mga kasama ko?
Bakit ako lang?
Iniwan na ata ako. Ano ba ginagawa nila dun?
Kailan kaya ako dadalawin ng nanay ko?
Nasaan na ba sila?
<laughs>
<laughs> Ayoko ng cover off.
Game. Bukas. Apat lang ang kanto. Sila lang nasa gitna. Okay? Doon sa dulo pa.
Ako din.
Lumabas kayo sa dulo.
Webas.
Lumabas kayo doon. Huwag kayo dyan dumikit sa pader.
Hoy.
Hindi nyo kasama ang pader sa routine.
Mga alipin.
Ali, ali, ali.
Mga alipin.
O, nakaupo kayo. Ano na nasa gitna?
Magsiyo po kayo mga alipin.
Grasya lang.
Magsiyo po nga.
1, 2. Hindi, hindi dyan ang upo.
Hindi nga ganyan eh.
Ang upo nyo, ganyan.
Mga alipin, ganito.
Mga alipin out.
Bawal sasayad sa lupa.
Gracia, hindi ba
Paano natakbo?
Parang mga...
Left ang nasa taas.
paikot-ikot?
Left ang nasa taas.
Basta na ba mga pagkain?
Sa banyo.
Sugod.
Pareho lang tayo ng zoom, no?
Asa na mga pagkain?
Zoom size. Eh, ba't ganun yung zoom size mo?
Sugod. Asa na mister ko? <laughs> Mister ko. Sige,
Pareho kayong right.
oh, Dayan.
Sabay kayo, sabay. Pero
Tagal naman ni Dayan.
I'm so lonely without you, Dayan.
Oh, mga alipin. Ano ba?
Hindi masyado ata
Practice na para mamaya. Hindi limos pa ako.
Palimos!
<laughs>
Palimos!
Ano?
Pagkatapos
Babaliw.
Palimos po kami. Si Emma yung ano.
Tara na, Emmanuel. Mag-practice tayo para sa mamaya. Sige, tara, practice tayo. Dali, ano makantay natin? Abagin na umaga.
Huwag kayong maingay, ang ingay.
Sorry po, sir. Ano tayo sa
16 na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Mga alipin.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tapos 1, 2 na kayo, labas na.
Mga alipin.
Ganito ulit. 1, 2,
Satawa ko
May multi ka ba?
1, 1, 1.
Kaya mo yan, Gracia. Mga alipin, nasa ng pagkain.
Labas, labas, Tamara.
Labas mga alipin. Sugod mga alipin.
Sabi niya ako. Anong ginagawa nila?
Bakit?
Anong <laughs> meron?
Ba't ako lang nandito?
Sino yan? Taga dito ba ako?
Ang punta nyo,
Asan ako?
para magpapalit kayo ng pwesto.
<laughs> Si Alan.
Doon kayo, doon.
Girl.
<laughs>
Diagonal ang ikot nyo.
Parang to.
Ulit. Pag nakita nyo na,
Ay.
Puro porn to, puro porn. Uy, patingin nga, patingin.
kasi tatlo na kayo, di ba?
Kasi.
Pangalawang ikot na,
Puro porn yan. Oh.
tatlo na kayo, saka na kayo.
Sabi sa inyo eh.
Shh, porn yan. Huwag kayo maingay.
Oh, baka mahuli tayo.
Uy, porn, oh, porn.
Oo, ang ganda naman. Yung mga...
Bakit ako hindi ako pinayagan makatingin ng porn?
Gusto ko rin manood.
Paano na?
<laughs> Basta baka mahuli.
Ito pa, may porn pa.
Ano ba? Pa-bluetooth nga. Ano ba? Ay, pa-bluetooth nga.
Uy, nakanood ako ng porn. <laughs> Uy, kita mo! Makakatapos lang manood ng porn.
<laughs> Sarap manood ng porn.
<laughs> Energize.
<laughs> Naaadik ako.
Sige, pakuha tayo para hindi halata nanood tayo. <laughs> Sige.
Hello, ano. Galing naman nila.
Palimos po.
Ang dami ko na-recruit. Sabi, Emmanuel. Yes, dami ko na-recruit. Tatlo, mamaya. <laughs> Limos namin.
<laughs> Ang gagaling naman nila.
Oo tayo, baliw na ako.
Palimos!
Kalimot.
Okay, last.
Sino yun? Sino mga yan?
Nasaan yung porno?
Ano yung ano ginagawa nila?
Ano, sapakan nila, mga tara, ano?
Mga alipin. Sugod!
<laughs> Sana.
<laughs>
Ano ba yung taping niyo dyan?
Panaliligaw na alipin to. <laughs>
Sige, ganun na lang.
Mga alipin.
Mga alipin ko. <laughs> Mga alipin. Mag-uumpisa na tayo sumugod. Ito ang plano.
Sige.
Si Aaron daw. Papansin naman.
Ito.
Maghanap kayo ng
Aaron, hi ito. Binabati ko nga pala mga pamilya ko.
<laughs> Mga kapuso at kabarkada.
<laughs> Binabati ko nga pa si Danica, si ano, tsaka si ano, 24/7.
Kayo una. 1, 2, 3. Hindi magkatamaan, di ba?
Ay, hello ulit.
<laughs> Sige, sasayaw na kami.
Pagkalabas
Susugod na kami. Bye-bye!
ni Alan at kayo, di ba?
Panoorin natin.
Ito plano. Ito ang plano. <laughs> Ganyan pagsugod.
Magbabaliw-baliwan kayo.
<laughs>
Tapos, sa si Bata.
Pagkalabas nila,
Yes, na
ninyo, kayo na.
Si Danny Celian, don't worry.
Naiyak na sa tawa.
Mahuli ano.
Ano mga alipin? Tatanga-tanga na lang kayo dyan? Hindi kayo susugod.
Ang ganda talaga ng porn.
<laughs> Sarap manood ng porn.
Nakakadi.
<laughs> Sarap talaga. Nakaka-addict. Uy, si Homer yun ah.
Wait, wait, sino?
Si Homer. Crush si Homer dati.
Ay, oo nga pala.
Uy, porn! Pati... <laughs>
Porn.
Ano ba? Huwag niyo kami binubuking porn yan. Ooh.
Separate ulitin.
Ooh.
Kayo na nga lang kayo.
Sarap ulitin.
Sige. <laughs>
Kung paano, ano yung una linya mag-cartwheel kayo.
Basketball.
I-multiply natin to.
Sure.
Tapos, pag mag-cartwheel,
Ang title mga alipin.
<laughs> Tayo, tayo.
Created by. Created by.
<laughs> Wait lang, haggard tayo.
ganun pa rin, balik sa dati, balik sa dati.
Created by us.
Yes.
Ang tangis nyo, pag ganito, sila.
Hello. Okay.
Pag ganito.
Ang wala kayong kwenta kasi.
Ganito nga, dito tayo mga alipin.
Huwag kang mga
Sila.
Hi.
Wala kang masisipa dyan. Alipin. <laughs> Paano ka sisipa kung kinakapitan mo?
Ay, hindi ko pera. Wala akong pera eh.
Yan na, yan na. Yan.
Pagkain.
Buti. Yan.
Pagkain. Pagkain.
Pagkain.
Pagkain.
Pagkain. Sugod!
Tara, away-away tayo.
Sugod! Pagkain, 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 pagkain.
Pagkain. Oh, nahilo na ako. Bleh.
Ah! Marami na nare-recruit to si Emma na. <laughs> Ang gagaling naman nila.
Tapos yung mga walang ginagawa, fall in line.
Mga alipin.
Sige, bye hi.
Luminya kayo.
All in line na.
Oh, bye-bye. Bye-bye na tayo. Hi, Tamara.
Bye-bye.
Bye-bye. <laughs>